<clears throat> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Michelle Pretty twenty-two. Ang kanyang tanong, actually itong tanong niya is uh, para, maging tanong yata, sabi niya, Assalamualaikum Ustad, mapakay ako bismillah atau kamatya sa mga sura pag-adan read mark ko. So ang Tagalog nito, sabi niya, pwede ba akong bumasa ng Quran o magbismillah o bumasa ng ilang mga sura sa Quran habang ako ay nasa kalagayan ng regla o kaya sa babae na kapapanganak pa lang mayroong dugo? Dito po nagkaroon ng opinyon ng ating mga ulama. Pangkalahatan, ang paghawak ng babaeng may dalaw ng Quran na wala pong sapin, wala pong takip yung kamay niya, ay bawal po talaga yan. Ang sabi ng Allah sa Quran, la yamassuhu illa al-mutahharun. Hindi pwedeng hawakan ng Quran maliban sa mga dalisay. <clears throat> Sa ibang hadith naman, uh, na nabanggit ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la yamassul Qur'ana illa tahirun. Hindi pwedeng hawakan ng Quran maliban sa taong dalisay. So ang may regla ay hindi siya dalisay. So pwede niyang hawakan ng Quran pero may takip, may guantes o may hindi po direktang mahahawakan niya yung Quran. So ito ay sa paghawak. Pagdating naman sa pagbabasa ng Quran, ang pananaw naman ng karamihan sa ulama na ang paghawak sa Quran ay hindi po pwede, bawal daw. Dahil uh, naihahal, naihahalin tulad siya sa junub. Ang junub naman po, ito po yung taong nakipagtalik sa kanyang asawa o kaya ay uh, nanaginip at nilabasan. So yan po yung junub. So ina, na, ibig sabihin, ihinalintulad siya, hinambing siya sa junub, pero uh, hindi po matibay ang kanilang dalil. Dahil ang junub, anytime pwedeng maligo, anytime pwedeng magdalisay. Eh, ang may regla, kailangan niyang hintayin ng ilang araw. O ang may dugo, kailangan na bagong panganak, kailangan niyang maghintay ng uh, ilang linggo bago mawala yung kanyang, ang kanyang dugo. Kaya naman, ang pananaw ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah at ni sa madhab ni Imam Malik uh, rahimahullah, at sa ibang pananaw ng uh, pananaw ni Imam Abi, ni Imam Ahmad at ibang riwaya ni Imam Ash-Shafi'i na pwedeng bumasa ng Quran ang may regla. Pwedeng bumasa ng Quran. Pwede siyang magdikir, pwedeng umalala sa Allah, pwedeng bumasa ng Quran. At ito pang pinakamalapit sa tama. Dahil si Aisha radhiyallahu anha, uh, pinagbawalan siya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa panahon ng Hajj na gawin lahat na, kumbaga sabi niya, Uh, gawin mo na lahat ng ginagawa ng isang nag-hajj maliban lang sa pagtatawaf. Eh kung bawal yung pagbabasa ng Quran, di sana kasama ito sa pinagbawal doon sa panahon ng Hajj. Pero ang pinagbawal lang ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa may regla sa pag nag-hajj ay ang pagtatawaf lang. Hindi po naisama yung pagbabasa ng Quran. At sa dami po na nagreregla sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, wala pong dalil na naitala na pinagbawalan niya ang mga babae na bumasa ng Quran. Eh kung talagang bawal ito sa mga babae, sa dami na nagreregla nun, di sana may isa man lang na hadis na, na pinagbawalan ng isa sa kanila. Kasi hindi na po maiwasan, babasa sila ng Quran. So ito po ay dalil na uh, wala pong matibay na katibayan na bawal pong bumasa ng Quran ang babaeng may dalaw. Pwede niyang basahin ng Quran, huwag lang niyang hawakan ng direkta. Pwede mong hawakan pero takpan mo yung kamay mo o may takip yung Quran. So yan po ang tama na pananaw ng ating mga ulama. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.